Sacho-san, honto ni arigatou gozaimasu.
はい、
1年間でお世話になります。またお願いします。
はい、またお願いします。
フィリピンで遊び行きましょう。
はい、お願いします。
Travel kami sa Philippines and see you there.
はい。
Arigatou gozaimashita.
ありがとうね。
So nakakuha tayo nitong apat na piraso na leaves, no. So ang commonly na nakukuha na leaves is 3 lang yung kanyang, ito apat. So very rare siya. So ang paniniwala ng mga Japanese, pag nakakuha ka nito, ano ba, magiging lucky ka raw or magiging blessed. I don't know. So yun yung paniniwala nila. Ngayon, dati naghahanap ako nito, wala akong mahanap. Ngayon, nakakuha ko tatlong piraso. Tapos the rest, puro tagtatatlo na lang. Tatlong piraso na ganito na puro apat. Siya, binigyan ko siya. Tapos binigyan ko rin tong hapon. Yan. Do, kore raki desho? Anata morao. Dore mo morao. Dakara, 10万 ageru yo, sacho kara ne. Sacho, onegaishimasu. <laughs> So yun, niloko ko lang, no? Pero hindi natin alam. So ako naman, hindi ako naniniwala sa mga ganun. Si Lord lang, kung tatamad-tamad ka rin, hindi ka rin kikita ng pera, no? <laughs> Kaya yun, yun lang. So nandiyan yung mga tropa. So yan, papakita ko lang to. Chief, ito daw yung pagkaapat na piraso, maswerte daw. So anong masasabi mo? Tatlong piraso daw eh. Yung parang magkakapera ka or something, no? Yun ang Ewan ko, yun ang paniniwala nila kasi pag naghanap ka nito, tatlong piraso lang siya.
Sa lahat.
Bihira ka makakita ng apat. Ngayon, yan to, pinakita pa nga nung hapon na may ano sa kanila to. Eh nakakuha ko tatlong piraso na puro apat yung dahon. So meron akong tatlong piraso Na pinamigay ko sa kanila.
Sana. Wala namang
Ang ibig sabihin ng Chief, ikaw magbibigay ng pera sa amin.
<laughs> Pag tama ako sa lotto, kaso hindi ako tumataya. <laughs> Yun lang. Yan, anyway, peace out sa mga tropa dyan. Ito yung pang-ibang safa namin. So yan. Kami papunta na ngayon ng Kaisha.
Papunta ng Kaisha ang mga construction worker.
<laughs>